Eh, naanandad to. Tingala ko ba, nag-send ako classmate sa G C, naana siya sa Gaisano.
Ang laki din pala, oh.
Gusto ko ng halo. Saan ko? Ah, may ano, oh, base, ay may first floor.
May?
First floor.
Second floor? Grocery siguro na diya. Ah, andito yung grocery, oh.
May pangatlo?
Yan ang grow mask, ah.
Christmas tree.
Ayan. Ano man yung ano na?
Ha?
Ah, bilhin mo.
Hindi ko alam, pasyal lang tayo.
Mag-iikot muna tayo.
Ikot lang.
Mag-iikot-ikot muna tayo, Ning. Ayun ang mga damit dyan.
Hi, sir!
Yung mga chin.
May
Ayan, comfort zone.
Kung may barato.
O, hindi na kailangan magpunta sa seat, ano. Walang ano, pin shop. Ayan na, Nings, ano yan, oh.
Murag dili kinuha ba?
Barato.
Duh.
Nag-shopping ka na. Dito yung siya, yung mga, ang tinatawag nila na ano, Chinese ano ba?
Laman, pen shop. Meron pala pen shop na ano, sa labas.
Walang French. Oo. Meron yan sila.
Sa labas? Labas ba ng mall?
Oo.
Hanap tayo hoodie dito. Go.
Hoodie. Hmm? Okay, sa mag-ano ka, magpunta ka, ayun, Mikael, magpun- mag-order ka sa ano, sa online. Dito ka na bumili kasi alam mo na quality.
Yung mga hoodie.
Ayun, face care.
Ano ka ma?
Ah, kaya Susan?